You know, dito kami sa ano ngayon, sa Essentials. Yan, para ano, parang nakatulog din ako dun. Parang nagkuhumilig ako eh. Hindi makakatulog ka talaga doon kasi yung katawan mo eh. Relax eh. Yan. Nagpano kami dito sa body massage, body clinic. Yan. Ganda rin ng lugar eh. Ano oras pa sa'yo?
Hmm, malapit na. Susunod.
Ah, si stay, si ano, si stay waiting pa lang. Yan. Malamang makatulog, minute. Pigilan mo na makatulog. Parang kasi ano. Yan. Pero hindi mo mapigilan hindi makatulog eh. Kaya ganun. Sana mawala na yung ano, yung manhid. Kasi minsan nag namamanhid yung kamay. Kaya yun ang mahirap.
Hindi, sa tissue yun.
Sa tissue ba yun? Eh, ito ma muscle lang.
Oo, pang-relax lang.
Uh, susunod yung... Ay, ito kasi yung unang munang gagawin nila. Yan. Yun o, mga katimo. Ang ganda ng washroom nila. Pati yung washroom nila nakakaano. Yan, malinis, nakaka-relax din tignan, di ba? Yan o. Ang ganda rin ng mga ano, naka-washroom nila. Malinis, tapos mabango. Yan, nakaka-relax din. Yan o. Bago ano. Parang gumaan yung pakiramdam. Yan. Bihira. Ang tagal din natin din nagpamassage eh. Yan. Ang tagal din natin din nag, ano, uh, nagpamassage. Kaya ito, sana mawala na yung ano. Kasi yung, yung dalawang kamay ko hanggang braso, pag natutulog ako, kailangan nakaano siya. Yung uh, higaan mo dapat naka, nakaangat. Kasi pag hindi, pag bumaba, dalawang kamay ko na yung, minsan nagigising ako, namamanhid. Mas masakit. Pati sa mga buto-buto. Kaya, ito, nagpapasalamat ako sa ano. Salamat din ako sa Walmart dahil, uh, yan, ano, uh, coverage nung ano. Pero check din natin mamaya kung kung ano magiging resulta, kung may babayaran ba kami o cover lahat nung ano, ng uh, insurance ng Walmart yung ano natin. Yan, ang ganda dito, no? Ganda pala pag ito C R mo. No? Linis, tas malaki, malawak, tas mabango. O, diba? Si Stay na yung nakasalang doon, eh. Ako naman ang mag-iintay. Yun, oh. Hinihintay lang natin si ano. Ito yung uh, gamit ni Stay. Bale siya na yung nakasalang ngayon doon. Bale ano yun eh, um, one hour na Massage. Bali, ang pinili namin sa paa, sa hita, tsaka dito sa mga braso. Kasi yan yung mga madalas nating ginagamit sa trabaho. Lalo na ako sa siste, ganun din. Lagi natin nag-ano tayo, nag-ibitbit tayo lagi ng uh, mabibigat na bagay na paulit-ulit ng uh, eight to ten hours natin ginagawa. Kaya sana itong gagawin natin eh maging ano na, maging regular na para din sa ano. Kailangan din natin, kailangan din natin kasi sa katawan natin yan eh. Yung mga ganyang hindi, baga sa ano, hindi natin kailangan pwersahin masyado yung katawan. Oo, masakit lagi pero tinitiis lang natin, di ba? Kaya kailangan may mga ganyang massage-massage din. Pero marami, marami pa kami pagdadaanan kasi mag-aano pa kami mga sa mga tissue-tissue kung bakit namamanhid o bakit namimintig yung mga kamay, di ba, nangangalay. Yun, yun yung mga susunod nating step. Dito ano, massage, ano lang ito, pang relax lang sa katawan. Yun, yun know. Katatapos lang natin eh. Medyo na-relax. Magano tayo ng mga ano natin.
You working for Bartram?
Yeah.
Okay.
Nagutom, nagutom doon sa ano, sa pagmamassage. <laughs> Ay, ano?
Hindi siya strawberry.
Ayan.
You try.
Ay, ano?
Parang peach.
Mm. Bago, yan yata yung mga bago, no? Ngayon, ngayon ano? Mm.
Masarap.
Yung, you know, ito yung in-order natin sa ano, Starbucks. Bago to, no? Yun, kulay violet.
Lavender.
Yan, tapos yung kay Shakira, ano to? Hazelnut oat. Isa tong isa. Ano to?
Strawberry.
Strawberry. Strawberry siya. Ano? Yung mga points points. Si ate, ate Kyra nag ano, nag uh, with uh, deposit social deposit.
Ano pagbilang?
Nag ano, nag ano siya, nag buy and sell. Wala.
Huwag muna tayong fresh ko.
Mamaya punta tayo doon sa ano. Ito.
Isa, sino may iwan?
Yan, punta tayo sa presyo.
Ay, ikaw na lang maiwan. Ay, hindi.
Oo.
Magbibideo ka ba?
Oh, titignan ko nga yung ano presyo niya eh.
Ito si Kyra may iwan.
Oo. Kasi may ano kami, may dala kaming aso, bawal lang ano ron eh. No. Saan si Chico? Chico mo na. <laughs> Ayan na. Maraming ano dun eh, mga, maraming mga sale, tingnan natin. Okay.
Ano ba bibili ko doon? Maraming ba bibili mo doon?
Eh, nung nagpunta nga ako doon nung nakaraan linggo, walang yun, naka two hundred ako.
Hmm.
Kasi ano, ang daming Filipino na foods, yung mga snacks, pati yung mga isda, ganun.
Hmm.
Isda, yung mga galunggong. Wala kasi sa Walmart nun eh.
Okay na. Kasi itong presko na to, talagang may-ari niya Pilipino eh. Kaya marami kang maraming maano diyan.
Oh, ang galing, Pinoy.
Pero iba, yung ibang presko hindi Pinoy eh.
Tapos, oo, ito nga no.
Ito lang.
Tapos yung, basta yung chichirya, mga sausawan, mga magic sarap, ganun.
Hmm.
Dati marami nun sa Walmart, ngayon wala na eh. Puro Indian foods.
Hmm, kaya nga.
Pero ito, marami itong Filipino na item, kaya nakakaaliw. Yun lang. Galing na akong Costco. Buti hindi ako namili sa Costco nun. Sabi ko, bibili lang ako ng burger patty. Sa dami nung nakita ko, one eighty-nine na pamili ko.
Hmm.
Pero ang dami naman.
Na-check natin ulit mamaya. Mong pumila si ano, di sa ano, mamasin ah. Hindi niya alam.
Sana, sana sale pa yung chocolate.
Hindi alam ni Ate Kari sa ano, mag-deposit sa machine, mas, mas madali. Baka nakapila. Oras na ba? Three.
three forty.
Magkapuro. Bilis ng oras pag off eh.
Oo nga.
Ay nako. Yun ang mga dito tayo sa loob ng ano, ng Freshco. Marami siyang mga ano rito, mga marami mga sale. Lalo na kung meron kang ano, yung sin points yan oh. Ito masarap yung puto na yan. Ito yun, yung mga, yung mga yellow tag na yan. Yan yung mga sale ngayon dito. Yan. Malaki rin naman yung ano, nadi-discount mo halos one dollar din eh, no? Yan oh. May mga yellow tag sila rito ngayon. Sa may, ano yan, sa may, ano yan, dito sa may Evanston. Yan. Dito sa, may mga chichirya din dito, mga mura. Kaya marami nabili si Steve ng isang araw eh. Eh, dumaan lang kami, uli kami rito. Na yung nakasale pa rin pala. Ito, tsaka yung mga chichirya, mga nandito, marami rin dito. Ito yung ano, pansit oh. Pansit Malabon yan. Ito na yung napamili namin. Hindi ako nakakuha ng cart eh. Yan, ito yung mga napamili namin. Mama, check natin sa ano. Yan. Mabigat, di ko mabuhat eh. Eh, sister, naglilipat, nag-ano, nag-aano pa ng makikitang mabibilan doon. Doon sa ano, mga, mga, ano, mga naka-sale. Ito yung store ko dati to ngayon, nawala ako rito ngayon. Yan. Hanap para tayo ng mga baka meron pa. Kasi mal- medyo malayo sa amin to. Siguro mga fifteen to ten minutes. Ay, fifteen to twenty minutes ang layo sa amin. Eh, napadaan na tayo rito. I-check na natin pagka ganun. Yan. Ito yung, ito yung mga inaayos ko dati na wala sa akin to eh. Ayan. Yung system, naghahanap pa siya ng mga ano niya rito, mga check na mas bagsak presyo. Yan.
Ha?
Ano ba yan?
Ay, tuna. Ano yun yung mga si, ano, parang yung isda siya, yung tinikman ko dati. Halos walang halo. Di ba? Ayan. Ganap din kami nung ano, nung sardines ng mga aso. Para meron silang ano. Alam mo to kung ano yun eh, parang fish oil sa katawan. Oh, pang ano siya sa immune, yung ano niya, yung ano immune system, maano. Yan, wala na.
Eh, hindi na ako bibili ng frozen. Wala tayong laman sa... Ay, wala tayong paglagyan.
Oo, ayan. Mabigat yung bag, iniwan ko muna.
Maganda, oh. Yun lang.
Tunay ba yan? <laughs> Parang peke na ngayon eh, no?
Ng pagmamahal. Oh.
Wow. Ayan, oh.
Alam mo ka pa.
Ayun yung may-ari nito. Ayun yung umakat yung may-ari nito, Pilipino eh. Ayun, oh. Pinoy ang, Pinoy ang may-ari nito, fresh ko na to eh.
Okay.
Naki, anong nandito ako, nakakausap ko madalas yun. Sa dami ng bulaklak ito, magtampo naman sa iba. Dikit-dikit na sila ron.
Ang bulaklak, halaman lang. Ganda ba to?
Ewan ko lang.
Uy, purple.
Oh, buhay kaya yan?
Pero mas maganda.
Ewan, ikaw, ikaw, ano ba gusto mo dyan?
Isipin mo, two dollars lang isa. Original price is ano.
Next time tayo na mismo yung kukuha dun sa flight.
Kano ba yan?
Kuha na na palete.
Hmm.
Ito mga katimo, original price nito is four forty-seven. two dollars lang siya. So, may discount siya ng two twenty-seven.
Ang dami.
Malamang bukas nandun ulit ako.
Yeah, alam niyo yun, yung mga, sa, ano to eh.
Ma-expire na kasi siya next month.
Yung lasa, ay, sa, made in Philippines yan, di ba?
Bukas pala expiration. Mm-mm.
Yung chocolate.
July naman.
Chocolate. Yan.
Ay, hindi nga sa atin umabot ng isang...
Next month na.
Oh.
Sarap yun eh.
July.
Eh, yung pinamili ko ng isang linggo, hindi umabot ng limang araw sa atin eh.
Sa kanya.
Sa kanya pala. Kagabi lang kami uminom ni Papa nun eh.
Hmm.
Hindi na ako.
Ito, ano naman to isang to?
Uwi naman kayo no.
Coffee.
Oo, coffee. Sale naman to, ano, seventy cents.
Hmm. Pagbukas din naman.
Iced coffee.
<laughs> Ang dami yan dyan eh. Tapos nakabukas din na, iniinom.
Si Kyra yun eh.
Ang dami oh. Lalagyan natin yan doon sa tin.
Binigyan kami ni, pa ni Kyra ng five dollars para bilhin lahat to.
Hmm. Meron kami dong mini ano eh. Yung parang sari-sari store.
Pantry.
Doon natin lalagay yan. Dami oh.
one, two, three, four, five, six, seven, twelve, thirteen.
Sarap kasi itong ano, chocolate.
twenty-six dollars yan lahat.
Hmm.
Mura lang.
<laughs> Mga pambaon pwede ano.
fifty percent off. Saka masarap kasi siya kumpara sa... Although marami dito chocolate drink sa Canada, iba yung ano nito eh.
Hmm.
Yung sarap. No, we're not hoarding. Martin, look at this.
Kumusta ni ano mo, Martin, okay na? Yung sa na surgery sa kanya, medyo ano na. Two weeks na yun, mabilis yun.
Magto two weeks sa Friday.
Hmm. Oh, kala ko basura. Bag pala. Ay, bag mo.
Basura ni Martin. Diyan na yan, hanggang bukas.
<laughs>
Late ang pasok mo ngayon, Martin?
Yeah.
Yeah.
Yan ating mini pantry.
So, ito na yung panahon na onti na lang yung oras sa school, no, Kyra? Martin?
Oh.
Mm. No, it's just my forty.
Shorten na?
Dito tayo lalagay mga ano.
Ah.
Because I have a spare.
Oo nga pala. May spare nga. Ito, bibili ako nito pa.
Hmm. Parang ano yun eh. Parang mini grocery.
Ito pa. May order ako.
Hmm. Ah. Yung ano yun. Na, nandiyan ba ba yung pantatak mo?
Oo.
Kailan ba bakasyon niya, Martin?
Ah, ganun. May ano daw ngayon eh. Iba na yung panahon na yan, no?
June ano?
Mainit eh. Tapos biglang umulan.
Next week, ano?
June fifteen, last day na.
Merong ano? Tornado watch ba?
Yeah, next week there's only two days of school.
Tornado watch.
And then the rest Friday.
Umuwi na kami kasi umulan.
And then there's gonna be a final.
Pag uwi naman dito biglang, oh,
I only have one final.
Eh, yung ibang school nga, ano lang eh, June two.
uma, umaraw naman.
Tapos na.
Saka sa kahit sa
Paiba-iba yung panahon eh, no? Oh. Tapos, ay, di ba dilim kasi yung ano, may ano siya eh. Sa bandang Airdrie area, tornado watch daw. Grabe naman yung panahon ngayon dito. Yan. Umuwi na kami kasi lakas ng ulan. Ngayon naman, maaraw. Paiba-iba eh, no? Tara. Iba na talaga yung ano, panahon ngayon. Tapos meron pa siyang tornado watch, di ba? Tapos meron tayo, tingnan natin. Ah. Oh, di ba? Social. Tapos meron siyang, sig kung makalimutan mo siya, magalak mag-isa.
Saan pa yung diploma?
Ha! Ito yung ano.
Okay.
Kasi tumulong pa eh. Okay naman na eh.
Ito yung kamay ko sakit. Na ano na sa gamot to pero masakit eh.
Wala na.
Sumali kasi ko sa hazing kahapon eh. <laughs> You know, maraming maraming salamat sa mga subscribers natin na nanonood po sa atin araw-araw at uh, sumusuporta, sumusubaybay, nagko-comment, nag-like, nag-share. Yan, sa mga subscriber natin matatagal na, bagong subscriber, yung mga nag, um, silent viewers, yan, maraming salamat po sa inyo lahat. At sa mga subscribers na nakita ni Ste sa Costco, yung mga nakakita sa kanya sa Costco, ng mga subscriber, shoutout po sa inyo lahat dyan. Um, at saka yung ano, um, yung uh, hindi pa po nakapag-subscribe, nanonood na ng mga video natin, eh, pa-subscribe na lang po. At uh, maraming maraming salamat. Uh, medyo bihira tayo nakapag, nakapag ano ngayon, nakapag-upload. Kasi ano eh, sobrang init. Tapos uh, yung ano, bugbugan doon sa ano, bugbugan ng katawan doon sa ano, trabaho natin. Kasi summer ngayon, maraming ano, marami tayong maraming product na inaano natin ngayon sa ano, sa trabaho natin sa Walmart, tsaka sa Coke. Tapos sobrang init, kaya pag uwi mo sa bahay, wala. Hawakan mo pa lang yung cellphone, tulog ka na. Mag-edit ka pa lang, nakakatulog ka na. Kaya maraming salamat at uh, tatry natin na ano, mag-daily vlogs uli, pero check natin muna. Minsan talagang hindi na kaya, talagang Kaya kanina nag-ano kami, uh, nagpa-massage kami. Yun nga, courtesy ng ano ng uh, Walmart. Sa pagiging full time natin eh, na ano siya, nagkaroon tayo ng uh, free massage. Ano kaya yung para sa ano? Para sa mga carpal, ganun, parang mga pamamanhid ng katawan. Pero yung unang ano natin, ano lang, yung uh, massage lang muna yung na, na ano natin kanina. Kasi may pasok pa tayo eh. Kaya yun, yung sobrang bugbog ng katawan natin sa trabaho, medyo nilag, inano natin, kailangan kasi, yung isip natin maano pa eh, malakas pa yung isip natin eh, pero yung katawan natin eh, minsan hindi kaya, may bigay. Kaya pagdating sa bahay, ten hours tayo per day, four days, plus eight hours na isang araw sa Coke, yun, talagang sobrang init, ang lakas makapagod ng katawan, tsaka sakit ng katawan, yan. Kaya yun, at uh, maraming maraming salamat at nandiyan pa rin po kayo. Nanonood ng mga vlogs po namin. Uh, shoutout po natin si ano, yung uh, happy tenth wedding anniversary kay uh, kila uh, Mister and Miss Gabales, si Ian at saka si Karen Gabales. Yan. Happy tenth year anniversary sa inyong uh, wedding anniversary. Yan. Shoutout at maraming salamat sa pagsubaybay sa araw-araw na uh, sana huwag kayo magkasawa. Sa mga gusto magpa-shoutout, pa-shoutout na lang po kayo. Yan na. Uh. Shoutout din po pala kay ano kay uh, Peter John Malagueña. Yun. Shoutout sa sa taga na siya Ginoong City, Barangay nine, Mindanao, Region ten. Yan, shoutout sa iyo Ian uh, Ian uh, Peter John Malagueña. Yan, shoutout sa iyo. Yung ano siya para sa ano pala siya sa Ginoong City, Barangay nine, Mindanao, Region ten. Yan, shoutout sa iyo, maraming salamat. Yun lang po at uh, try po natin makapag-vlog po tayo ng madalas. At uh, ayusin natin yung mga video natin. Pagka na may raw vlog na lang natin, kung yung mga, para ma-share po namin yung araw-araw na ginagawa namin sa inyo. Ngayon talagang bugbog yung katawan ko sa linggo eh. Talagang kaya nagpamasahe na eh. Hindi na kaya. Manhid na yung buong katawan. <laughs> Pasmang-pasma na. Kaya maraming salamat at see you in the next po, next vlog. Medyo na ano na tayo, nauutal pa. Bye-bye.
Missing someone, missing someone. Love with all your missing someone. Love with, love with.